Importante ang pagkain sa pagkakakilanlan ng isang bayan. Kaakibat nito ang kasaysayan, kultura at tradisyon. Ngunit dahil sa nagbabagong panahon, may mga putaheng nalimutan na. Mga putaheng tila yaman at pag nalasahan, para kang naibalik sa nakaraan. Sa Lipa, Batangas, matunog ang mga apelidong Kalaw at Katigbak. Simulan natin ang kwento kay Don Teodoro M. Kalaw, isang abogado, historiador at mamamahayag. Napangasawa niya ang kauna-unahang Manila Carnival Queen at Ilonggang si Pura Villanueva na di kalaunay naging Pura Villanueva de Kalaw. Noong 1918, si Pura ay nag-akda ng isa sa mga unang cookbook sa bansa na naglalayong palaganapin ang regional dishes ng Pilipinas. Ito ay ang Condimentos Indigenas o sa wikang Ingles, Indigenous Condiments. Inilathala ito sa wikang Espanyol. Ang libro ay may sukat na 3.5 inches by 5 inches. Maliit man, ngunit nakapaloob dito ang 154 na recipe mula sa Maynila at iba pang probinsya.
Ito cookbook na to, yung kwento dyan kasi, it was kinda parang sort of to raise funds para kay Teodoro Kalaw, para makabili silang mag-asawa ng billiard table. Kasi itong si Teodoro Kalaw, na-amputate yung leg niya in his 40s yata. Na-amputate yung leg niya. So, nirekomenda ng doktor na maging form ng exercise niya is yung paglalaro ng billiard.
Tatlong Lipeña ang nag-ambag sa Condimentos Indigenas, si Emilia Manguiat Kalaw, Rosario Katigbak Kalaw, at si Arsenia Kalaw Silva. Silang tatlo ay kamag-anak ni Teodoro M. Kalaw. Pinuntahan namin si Chef Patrick Maravilla, isang guro sa De La Salle Lipa. Nang binisita namin siya, naabutan naming tinuturuan niya ang kanyang mga estudyante na magluto ng isa sa recipe ni Rosario Katigbak Kalaw.
Ang Papaya Verde A La Lipeña.
Okay, so good morning everyone. So welcome to De La Salle Lipa. So what are we going to look today is what we call as the Green Papaya A La Lipeña, which is considered as one of the oldest recipes here in Lipa City. And together with me are my students from the Institute of Culinary Arts here in De La Salle.
Simple lang ang mga sangkap ng Papaya Verde A La Lipeña. Ang mga kailangan? Green papaya, dahon ng sili, bawang, kamatis, patis, tubig, hugas bigas, mantika, karne ng baboy, at karne ng baka.
The discovery of the recipe coming from the Kalaw Katigbak family, actually it was introduced to me by my great-grandmother, on which they are cooking almost all of the dishes coming from that book. They follow this recipe book years before the World War II. Kaya lang, sabi ko nga sa'yo, nawala yung copy ng family namin kasi they tend to go to other places para lang makaalis dito sa Lipa. It's because of the Japanese occupancy.
Unang isinalang ang kawali. Lagyan ng tubig para pakuluan ang karne ng baboy at karne ng baka. Hayaan itong kumulo hanggang sa matuyuan. Pag ito'y natuyuan na, kunin ang mga natuyong karne at ilipat sa ibang lalagyanan. Sa parehong kawali, gisahin sa mantika ang bawang at kamatis. Ilagay ang pinaghugasan ng bigas.
After that, we're going to add now the hugas bigas. Yep, we're going to deglaze
Ang hugas bigas ang nagbibigay ng kakaibang kulay sa sabaw ng putaheng ito.
the Yep. And then we're going to add now again the beef and the pork.
Ilagay ang karne at ilagay ang papaya verde. Lagyan ng patis bilang pampalasa.
We're going to add now the fish sauce or patis. Sometimes here in Lipa City, we tend to use bagoong.
Ilagay ang dahon ng sili. At heto na ang Papaya Verde A La Lipeña. All natural at organic. Paano nga ba naintindihan ni Chef Patrick ang recipe gayong Espanyol ang wika nito?
I have this friend who knows Spanish language. He tried to translate the recipe book, and then I tried also using Google Translate, pero mas maganda talaga kung personal or yung person talaga yung magta-translate ng recipe kasi exact words will be translated to English or to our verbatim language, which is Tagalog.
Ito si Rosario Katigbak Kalaw, Aside from being my relative, ay she was from a family of professionals and educators. Tapos yung tatay niya, si Don Cipriano Kalaw, was a revolutionary leader. At saka yung nanay naman niya, si Felisa, also from the prominent Katigbak clan. Tapos recently nalaman ko din lang na itong si Lola Rosario was an educator kasi she was a graduate of the Philippine Normal School in 1919. So yung Philippine Normal School, kung gusto mong maging teacher, dyan ka papasok noong panahon na yun.
Sinubukan din namin ng aking ina ang isa sa recipe ni Emilia Manguiat Kalaw, ang Adobo de Pollo o mas kilala bilang adobong dilaw. Simple lang din ang mga sangkap. Karne ng manok, karne ng baboy, bawang, tubig, at atsuete. Tulad ng nakasanayan na paggawa ng adobo, magsalang ng kawali sa kalan at ilagay ang mga sangkap. Lagyan ng tubig at lagyan ng asin bilang pampalasa. Hayaan itong kumulo hanggang halos wala ng tubig. At ready to eat na ang Adobo de Pollo.
Sinuserve syempre sa family dining table ng mga Kalaw noon. At saka din sa mga bisita but during special occasions like Christmas tsaka yung Piyesta ng Lipa. And also, nalaman ko din na itong Lipa used to be the gateway to Taal Volcano. So parang yung mga pumupunta sa Lipa, na mga importanteng tao, they would always visit Lipa first. Tapos i-host sila ng mga Lipeño. So siguro sinuserve nila doon sa mga importanteng bisita na yun.
Stepmother at first cousin ni Teodoro M. Kalaw si Emilia Manguiat. Si Emilia ang nag-alaga kila Teodoro at kanyang mga kapatid. Sakitin kasi noon si Doña Maria na ina ni Teodoro at tiyahin ni Emilia. Noong nasa dapit hapon na ng buhay si Doña Maria, ibinilin niyang pakasalan ni Emilia ang kanyang asawa na si Don Valerio. Si Arsenia Kalaw Silva ay ipinanganak noong December 13, 1889. Walang masyadong detalye tungkol sa kanya. Sa nakuhang isang baptismal record ni Arsenia, nakitang magninang sila ni Doña Segunda Katigbak, ang nooy nobya ni Rizal.
Pagdating sa pagkain, kilala ang Lipa sa lomi. Pagdating naman sa buong mundo, kilala ang Lipa sa Little Rome of the Philippines. Lipa is said to be the center ng Archdiocese. So, nandito pong Archdiocese sa residence ng ating Archbishop. So, kilala siya being as a religious site, a religious place. So, yun po ang pangalawa. So, pangatlo, it's really a destination kasi nandito ang ating magagandang mga Resorts and hotels at the same time, ang home of the Philippine pilot na dito rin sa lungsod ng Lipa. So, marami. When you say it's a diversity of a destination na meron ng lungsod ng Lipa and of course, ang tao, mga Lipeño.
Sa pag-iikot-ikot namin sa bayan ng Lipa, marami akong nakitang mga lumang bahay na nakaligtas noong panahon ng gera. Isa na rito ang bahay ni Don Teodoro M. Kalaw.
Most of them got burned. Kasi, di ba yung World War II nagbobomba? Eh, isa ang Lipa naging devastated talaga. At saka, di ba, may mga sinunog during the time of the Japanese period.
Sa patuloy naming pag-uusap ni Chef Patrick, nalaman kong may dugong Katigbak rin pala siya.
We started collecting the facts that we are really came from the Katigbak clan when we got curious, saan ba nanggaling yung Maravilla? It's not, they say that Maravilla started from Taal, Batangas, but the female or the matriarch of the family came from the Katigbaks. That's why talagang konektado kami sa mga Katigbak kasi nga doon kami nanggaling. And then, sabi nila, sabi ng mga matatanda sa amin, yung lahat daw ng ari-arian namin came from the Katigbaks. Yon.
Kaano-ano niyo po yung gumawa ng recipe?
Yung gumawa ng recipe, it's my great-great-grand aunt already.
Of course, we have to preserve our culture. Napakahalaga. Kasi hindi mo makikilala ang iyong pagkatao pag wala kang kinagisnan na history, right?
Opo.
So it's always important to know your history, to know your culture, because what you will be and what you will become in the future, it has something to do with the history.
Almost all of the people right now, gusto nila lagi mabilisan. Time right now for us is very precious. So sometimes nakakalimutan na nila kung paano magluto. Kasi sa modern times kasi, mga tao kasi they tend to eat kung ano yung available na food. And then at the same time, they have their own preferences na. Pero sa mga bata, if you're going to introduce this, siguro mas makikilala lalo nila yung pagkain na sinauna.
Simpleng mga putahe, ngunit malaking ambag sa ating pagkakakilanlan. Sa mga putaheng ito, mas lalo kong nakilala ang ating kultura at kasaysayan. Isang yaman, daang taon nang nakararaan. Nag-aantay lang na muling matikman para makilala muli ng sambayanan.